Ang mga daga ay problema sa maraming tao. Ito ay mga kayamot-yamot na peste na sumisira sa ating mga damit, pagkain at mga pinakaiingatang gamit. Kaya nilang mahanap at mapasok ang ating mga imbakan at taguan ng kagamitan at pakialaman ng ating personal na lugar. Ang daga ay matatagpuan kahit saan, maliban sa mga lugar na nababalutan ng yelo. Ang isang grupo ng mga pesteng ito ay maituturing na mga damo, makikita sa halos lahat ng panig ng mundo. Kaya nilang mamuhay sa mga kapaligiran na kung saan may mahalagang pagbabago na ginawa ang mga tao. Sa loob ng libu-libong taon, may mahalagang bahaging ginagampanan ang mga daga sa buhay ng tao. Sila ay maituturing na pinakamahalagang grupo ng mammals o mga hayop na nagpapasuso. Mayroong dalawang libo dalawang daan at pitumpung klase ng daga. Apatnapu at dalawang porsyento ng lahat ng mammals ay nabibilang sa grupo ng mga daga. Ang nakamamangha ay sampung porsyento lamang ng iba't ibang klase ng daga ang pumipinsala sa agrikultura. Karamihan sa mga daga ay may ginagampanang mahalagang bahagi sa kadena ng pagkain o food chain. Sa ibang pagkakataon, nagsisilbi silang inhinyero ng kapaligiran o ekosistema. Ang kanilang mga hukay at pinagdaanan ay nakaaapekto sa daloy ng tubig at sustansya sa lokal na lugar. Ang mga buto ng halaman na kanilang iniimbak ay nagbibigay daan sa pagsibol ng mga bagong puno, malayo sa kompetisyon. Tumutulong din sila sa pagkontrol ng populasyon ng mga damo at insekto dahil bahagi ang mga ito ng kanilang pagkain. Dahil dito, kailangan nating pangalagaan ang iba't ibang klase ng daga para maiayos ang takbo ng ekosistema. Isang pagsubok na ating kinaharap ay ang pagtuklas ng paraan para makontrol ang mga dagang peste na hindi naman makasasama sa mga dagang may dalang benepisyo sa kapaligiran. Ang mga dagang peste, mas kilala sa tawag na Public Enemy Number one, ay may tatlong malaking epekto. Nagdudulot sila ng malaking pinsala sa iba't ibang yugto ng pagtubo ng mga pananim. Malaki ang kalugihan pagkatapos ng ani kapag napinsala nila ang mga nakaimbak na palay at gulay. Ito ay matinding hampas sa mga magsasaka dahil malaki ang kanilang inilagay na pera at oras upang mapatubo at mapaani ang kanilang tanim at tuloy maihanda sa pagbebenta. Ang isa pang perwisyo na hindi masyadong napagtutuunan ng pansin ay ang pinsalang nagagawa ng dagang peste sa kalusugan ng mga magsasaka.
Ang mga daga ay nagdadala ng di kukulanging animnapu't limang sakit. Dalawampu dito ay maaaring maging malala at maaaring ikamatay ng tao. Nakababagabag isipin na kalimitan ay maaaring gamutin ang mga sakit na ito sa pamamagitan ng antibiotics kung maaga itong masusuri. Ngunit madalas, ang mga sintomas ay napagkakamala na dulot ng malaria, dengue o karaniwang trangkaso. Kalimitan, hindi ito nagagamot ng akma o napababayaan itong lumala. Malubhang sakit o kamatayan ang nagiging resulta. Ayon kay Doctor Grant Singleton, isang dalubhasa sa pag-aaral ng daga, ang pinsala ng dagang peste sa Asya ay umaabot ng mula sa limang porsyento sa Malaysia hanggang labing pitong porsyento sa Java, Indonesia. Ang pagkawala ng anim na porsyento ng ani sa Asya ay katumbas ng bigas na maaaring ipakain sa dalawang daan at tatlumpung milyong katao, humigit kumulang na buong populasyon ng Indonesia ng hanggang labing dalawang buwan. Ang pinsalang dulot ng dagang peste ay kalimitang patsi-patsi at sa kadahilanang ang lupaing sinasaka ng nakararaming magsasaka ng palay ay maliit, hindi na bago na halos kalahati ng kanilang pananim ay nawawala. Para sa mga magsasakang umaasa lamang sa kanilang ani, ito ay napakalaking pinsala. Sa Timog Silangang Asya, ang dagang peste na Rattus argentiventer o dagang palay ang siyang pangunahing peste bago mag-ani sa Indonesia. Ito din ang isa sa tatlong pinakamalalang peste sa Vietnam at sa iba pang bahagi ng Pilipinas. Sa bansang Laos, ang isang malapit na kamag-anak ng dagang peste, Rattus rattus, ay pabugso-bugsong naninira sa malaking bahagi ng bansa. Ang mga magsasaka sa bulubunduking bahagi ng Laos ay walang magawa. Ipinapalagay nila na wala silang kontrol sa problema sa daga. Sa bulubunduking bahagi ng Laos, Bangladesh, Myanmar at iba pang parte ng India, ang mga dagang peste ay paminsan-minsang nagkakaroon ng dagliang paglaki ng populasyon kaysa normal at ito ay nagdudulot ng napakalaking problema. Mula two thousand seven hanggang two thousand ten, ang mga bansang ito ay naguulat ng napakalaking pinsala na dulot ng mga dagang peste sa kabuhayan ng mga maliliit na may saka. Sa kasalukuyan, natuklasan ng mga siyentipiko ang koneksyon ng pamumulaklak at pamumunga ng kawayan o buho tuwing kada apatnapu't walo o limampung taon sa dagliang paglaki ng populasyon ng daga sa Mizoram sa India, estado ng Chin sa Myanmar, at sa Chittagong Hill Tract sa Bangladesh.
Sa pamamagitan ng pag-aaral sa takbo at pagbabago ng populasyon ng bawat klase ng dagang-peste sa isang lugar, maaaring makagawa ng makaekolohiyang paraan upang makontrol ang dagang-peste sa palayan na dinadaluyan ng irigasyon. Bawat isang klase ng dagang-peste ay naiiba ang kakayahan, galaw, pag-aanak, at pagpili ng lugar na kakainan at pamumugaran. May mga klase ng dagang-peste na nag-aanak ng regular, mayroon ding nag-aanak ng buong taon, at mayroon ding nag-aanak sa isang tukoy na panahon. Halimbawa, ang pesteng dagang Rattus argentiventer ay nag-aanak lamang kung ang palay ay nagbubuntis. Kung may isang anihan sa isang taon, ay isang beses din itong nag-aanak. Kung may dalawang anihan sa isang taon, ay dalawang beses din itong nag-aanak. Kung may tatlong anihan sa isang taon, ay tatlong beses din itong nag-aanak. Ang mga babaeng dagang-peste ay nagbubuntis ng dalawampung isang araw at kaya nilang magpakasta at magbuntis pagkatapos nilang manganak. Ang isang babae ay maaaring magkaroon ng labing dalawang supling sa isang anakan. Kung ito ay mag-aanak ng tatlong beses sa isang taniman, magkakaroon ng tatlumput anim na dagang peste. Ang mga supling na ito ay magpapalaki at hindi mabubuntis hanggang sa susunod na taniman. Ngunit kung ang pagkakasabay-sabay ng pagtatanim ng mga magkakadikit na sakahan ay mahigit sa dalawang linggo ang pagitan, maaaring madugtungan ang panahon ng pag-aanak ng mga dagang peste. Kung kalahati ang babae sa labing dalawang supling sa unang anakan, ang mga ito ay mag-aanak din ng labing dalawa kada isa. Kung kaya, ang isang babaeng daga ay maaaring magbigay ng isang daan at dalawampung daga sa isang taniman. Pinag-aaralan din ng mga siyentipiko ang mga lugar na tinitirahan ng mga daga sa loob ng isang taon. Sa pamamagitan nito, maaari nilang mapuntirya ang mga ito kapag sila ay nagsasama-sama sa isang lugar, katulad ng punuan sa tabi ng palayan, malalaking pitak ng lupa o tabi ng irigasyon. Pag naintindihan na ang ekolohiya ng dagang peste, maaaring magtulong-tulong ang mga siyentipiko, espesyalista sa extension at mga magsasaka upang makatuklas ng makaekolohikal, mura at epektibong estratehiya na angkop sa karaniwang pamamaraan ng pagsasaka, kabilang na ang paghuhuli sa mga daga.
Base sa mga pag-aaral ng mga sakahan sa Indonesia at Vietnam, naipakitang kayang kontrolin ang populasyon ng mga dagang-peste kung ang mga magsasaka ay magtutulungan bilang isang komunidad at kung ang pagkontrol ay gagawin sa akmang panahon at sa tamang lugar. Sa pamamagitan ng makaekolohikal na pamamaraan, nabawasan ng limampung porsyento ang paggamit ng kemikal na lasong pangdaga. Mga epektibong gawain ng komunidad. Pagpapanatili ng tatlumpung sentimetrong kapal na mga pilapil o tarundon upang mahirapang magbahay ang mga daga. Paglulunsad ng kampanya sa komunidad na gamit ang lokal na paraan ng pagsugpo ng daga tatlumpung araw pagkatapos magtanim. Ito ang panahon bago dumating ang pinakarurok ng pag-aanak ng dagang peste. Ang kampanyang ito ay dapat nakasentro sa mga gulayan, mga kanal irigasyon at tabing kalsada kung saan nagtitipon ang mga dagang peste kapag inaararo na ang lupang sakahan. Kung mahuhuli ang pagkontrol, ang mga dagang peste ay kakalat na sa sakahan at ang pagkontrol ay magiging mas magastos at mas matagal dahil nakalipat na sila sa mas malawak na lugar. Pagtitipon ng mga natapong palay pagkaani. Sabay-sabay na pagtatanim sa magkakatabing sakahan nang hindi lalagpas sa dalawang linggo ang pagitan. Ang mga dagang peste ay madali ang kumilos. Kaya nilang maglakad ng isang kilometro sa isang gabi kung hindi magtutulong-tulong ang mga magsasaka at kung isang magsasaka lamang ang epektibo sa pagkontrol ng dagang peste, maaaring salantain ng tanim ng magsasakang ito ng mga dagang peste na galing sa katabing sakahan na walang pagkontrol na ginagawa. Isang simpleng teknolohiya na maaaring gamitin ng mga magsasaka ng palay ay ang sistema ng patibong at bakod na tinatawag ding Trap Barrier System o T B S. Ito ay ginagamit na sa Timog Silangang Asya. Ang T B S ay isang bakod na plastik o lona na nakapalibot sa isang maliit na pananim na palay na itinanim dalawa o tatlong linggo na mas maaga kaysa sa nakapalibot na pananim. May mga patibong o hawla na nakakabit sa bakod na ito. Ang mga dagang peste ay may magaling na pang-amoy. Sa gabi, ang mga daga ay maaakit lumapit dahil sa amoy ng maagang naitanim na palay sa loob ng bakod. Ang nakatanim na palay sa loob ng bakod ang magsisilbing pain. Pagdating ng dagang peste sa bakod, ito ay kanilang tutuntunin hanggang makita nila ang butas kung saan nakaumang ang hawla sa loob. Mahuhuli sila at maaari na silang tanggalin kinaumagahan.
Ang isang T B S ay kayang protektahan ang isang palayan na may laking hanggang sampung ektarya. Para sa mga maliliit na may saka na hindi lalampas ng dalawang ektarya ng lupa, ang T B S ay kailangang maging isang kampanya ng komunidad para mapaghatian ang gastos dito at ang responsibilidad ng pagtingin sa mga hawla. Ang tawag sa ganitong sistema ay Community Trap Barrier System o C T B S. Ito ay isang mura at epektibong paraan ng pagkontrol sa populasyon ng dagang peste sa mga lugar na ang pinsala ay mas mataas sa sampung porsyento kada taon. Ngunit sa mababang kanayunan ng Myanmar, napansin ng mga siyentipiko na ang klase ng dagang peste na Bandicota ay hindi nahuhuli sa pamamagitan ng T B S. Ang kanilang ekolohiya ay kailangang pag-aralan pa upang malaman ang kanilang kahinaan na siyang maaaring gamitin sa pagkontrol. Kahalintulad nito sa mga bulubunduking lugar kung saan nagtatanim ng palay, maraming impormasyon pa rin na kailangang malaman tungkol sa ekolohiya ng dagang peste katulad ng panganganak, mga lugar na tinitirahan at kinakainan, at mga paggalaw na kaakibat ng panahon.
Isa sa pinakamahalagang resulta ng aming pag-aaral ay ang kaalaman na ang mabilisang paglaki ng populasyon ng daga ay kaakibat ng kanilang malaking potensyal na mag-anak.
One important finding from our research is the extremely rodents do drive population growth in some of these outbreaks. Normal mortality predators that
Ang mga natural na kaganapan katulad ng pagkamatay dahil sa ahas o ibong mandaragit ay hindi ganoon kalaki ang impluwensya.
so we focus on factors which are going to penalise breeding of rodents, and this includes synchrony of cropping, and there's also research which of fertility.
Ang konklusyong ito ay nagpapatibay sa pangangailangang humanap ng mga bagay na makakalimita sa pag-aanak ng mga dagang peste.
Research is also promising, but we still have some more research in that area.
Halimbawa, sabay-sabay na pagtatanim at iba pang mabisang paraan para hadlangan ang panganganak.
Factors which are going to penalise rodents, and this includes synchrony of cropping.
May mga pag-aaral na tumutuklas ng pagiging impotent o inutil ng lalaking daga at nagpapabilis ng menopause ng babaeng daga. Kahit may mga resulta na, higit na pag-aaral pa ang kailangan.
Isang malalim na pag-unawa sa ekolohiya ng dagang peste ang makatutulong sa mga siyentipiko para makatuklas ng epektibo at makaekolohiyang paraan ng pagkontrol ng populasyon ng daga. Taglay ang ganitong kaalaman, maaaring magrekomenda ang mga mananaliksik ng mga sistema ng pagkontrol sa dagang peste na gamit ang lokal o tradisyonal na pamamaraan. Hindi na kailangang umasa ang mga magsasaka sa mahal at mapanganib na kemikal na maaaring makapatay pa ng mga hayop na gaya ng musang, ibon at iba pa na kumakain ng daga. Ang paggamit ng kemikal ay dapat na panghuli sa listahan ng mga paraan sa pagsugpo ng dagang peste.
Ang susi ng tagumpay sa laban sa mga dagang-peste ay magkatugma at sama-samang aksyon ng komunidad sa bawat taon. Kailangang lagi tayong listo sa pagtatanod. Pag tayo ay nalingat, ang mga dagang-peste ay maaaring biglang dumami at baka hindi na natin ito maapula. Kapag nangyari iyon, ang public enemy number one ay mananatiling salot ng lipunan.